So ayan na, sama kayo, videohan natin mula rito. Ah, papunta naman dun sa phase one sa may Kristoff Height. Sa kabilang side, mahaba-haba ito. So ayan, ito mga pabahay pa rin to. Nakikita nyo dito, oh. Inayos na, ang ganda na nito. Tingnan mo, oh. Wow! Nakaka-inspire yung mga mga beneficiary ng pabahay na talagang ah, pinagaganda nila at inaayos nila yung ah, pabahay ng gobyerno na binigay sa kanila. Di ba? Okay, so ayan. Ah, ito, pabahay din ito. Dito sa may kaliwa, ah, mga nakatira naman dito ay mga sundalo. Mga sundalo naman yung mga nakatira dyan. So yung mga pinupuntahan natin, karamihan, majority, yung mga nare-relocate ay mga nanggaling talaga sa squatter area. Siguro ninety-nine percent, no, ng mga residente ay galing sa squatter area. Dahil yung mga pabahay, sabi nga nung isa na ah, ginawa lang ba yung pabahay para sa mga squatter, sa mga nakatira sa mga taga-squatter area, paano naman daw yung mga nangungupahan? So ayan, nakikita nyo yan, ayan yung balay, no? Yung kung nasaan yung school ay nakatayo mula kinder hanggang grade eight na yung uh, inaccept nila ng mga estudyante. So ito talaga yung isa sa pinakamalaking pabahay, itong sa balay. So ito yung entrance. O ito yung entrance itong uh, balay na to. Ayan, no. Pagka nakita nyo yan, dyan yung makikita yung Saint Mary Magdalene, Rancho Verde one, uh, Caridad, Rancho Verde two. No? O ayan, dito. Papasok naman tayo dito papuntang Erica. Ayan, kakanan na tayo dito. Dahil papunta... Nahulog pa yung uh, patis ni ate. Okay, so yun. O ito na yung uh, Erica Bill, no? Katapat ito ng uh, ng balay. So karamihan ng mga na-relocate naman dito ay galing Manila. So galing Tondo. Tapos tatagos tayo papunta na dun sa Kulubkob, and then sa bandang dulo ay uh, nandoon naman din yung Barangay Molino naman. So may Barangay Kulubkob pa and then Barangay Molino kung saan nandoon nyo man yung uh, isa pang Kristoff Height.
So ayan oh. Ito dito, ah, ito yung mga naunang design ng pabahay na parang kala mo ah, dalawang floor. Pero ah, parang naka-loop type lang siya. Makikita niyo yung ayos oh. Parang kala niyo may second floor. Pero nakaabang na yan, nasa inyo na yan. Pagka naging bahay niyo, pwede niyo pagawa ng ah, second floor. Kumbaga, lalagyan niyo na lang ng ah, improvise. Pero syempre, nasa sa inyo na rin talaga yun. Kung meron kayong extra, di mabuti. Ah, uh, yung mapagawa. So katulad niya, no, ayun, oh. Ah, may second floor na, may veranda na sa si yung ah, tapat ng bahay nila. At syempre, kanya-kanya na talagang ah, pagpapaayos, pagpapagawa. Ay, butas! At yun, medyo parang popular kasi itong lugar na to dito, kaya talagang yung kanto eh nasisira na. So ito ha, palusot na tayo, malapit na tayong lumusot ng ah, Kalubkob. Tapos pagpasok natin bago tayo bumaba ng tulay, makikita naman natin doon yung Kristoff Height pa rin. Di ko alam kung anong phase yan na wala pang mga nakatira. So ito, maganda na, nilagyan na ng, ah, pero delikado, wait lang, graba. Sira-sira na rin kasi yung daan niyan. So ayan na. So malapit na rito yung ah, Kalubkob. So unang makikita natin yung Parkstone sa may barangay Kalubkob naman. So ayan, makikita nyo oh, kung paano nila dinedevelop yung mga bahay na nai-award ho sa kanila ng gobyerno. Okay, so ito, ito ay uh, Kristoff pa rin ito sa pagkakalam ko, base rin sa nasasabi ng mga napapagtanungan natin dito sa mga nandito na. So yan oh, wala pang masyadong taong nandito. Karamihan, bakante pa yung mga bahay na yan. No? Ito pa rin, ito sa may dito sa may Malaining bago pa to. Kasi kalalampas lang, ngayon lang yung Erica oh, malapit lang. Okay, so ayan, may video na tayo dito. Na ipasyal ko na rin kayo dyan, kaya dadaanan natin yan. Papunta pa doon sa isang Kristoff na sinasabi na ni Kuya na phase one. Ah, doon sa request ni Ate Eloisa. Sana tama, tama. <laughs> Tama na tayo. So ayan, ito yung medyo mahirap dito sa pagpasok na dito sa may uh, Kalubkob kasi napakataas ng tulay. Pagka malakas ang ulan, eh, inaabot yung uh, lugar na yan dyan, yung tulay. At medyo matarik yung pagkakagawa. So ayan, ito na ay uh, Parkstone na to dito sa may Kalubkob. Karamihan din sa mga narelocate dito ay mga galing din ng Manila sa may Tondo. Yung uh, Yung mga nanggaling dun sa mga yung tenement na bahay. So dahil uh, luma na yung uh, pabahay na yon, dito na sila nirelocate. Kasi i-condemn na rin yung uh, yung bahay na yun, yung mga tinitirhan nila. So para din sa akin, maganda rin na ganito. Uh, may lupa ka kaysa doon sa high-rise na pabahay. Kasi nga, yun nga, di ba, pagka mahina na yung building, kailangan ng sirain yung building kasi mahina na instruction. So paano na? <laughs> At uh, syempre, uh, wala naman kayo magiging development na doon sa bahay ninyo sa mga nasa building na mga pabahay, parang condominium type. Ayun nga lang, yung mga lugar na yon, yung mga pabahay na yon, eh, malapit kayo sa ano, tawag dito, sa city, sa bayan, kumbaga maraming uh, oportunidad. So dito, eh, wala naman talagang uh, trabaho na katulad sa syudad. Pahirapan din yung trabaho dito. So ito na, uh, Hyacinth naman na ito, itong lugar na to. So halos mamuno-muno na rin to. Ang mga na-relocate dito, uh, galing ng Bacoor, nabutas naman na yung mga na-relocate. So sa Parkstone, karamihan ay galing ng Tondo, Manila, doon nga sa high-rise building. <laughs> So ayan, oh, kikita nyo. O, ito yung Hyacinth naman to, nung parang ano. Ayan, malapit na tayo. Ah, ayan, may music. Sigurado <laughs> copyright tayo dyan. Ang init! Ang init kasi umulan. Iba yung ano, iba talaga yung singaw nung kalsada kapag ka umaraw na tapos umulan. O ito na, ito na, dito makikita na natin ang uh, malapit na rito yung uh, Kristoff Height. At dito, ito pa rin nakikita nyo ay Hyacinth pa rin dito. Dito naman napunta yung mga taga uh, Sinigulasam, no? Bacoor, Cavite pa rin.
Okay, after nito ay ah, susunod ay Kristoff Height na. At tinahati naman yon sa dalawang lugar. So yung katapat ay Sabana, yung kabila naman ay ah, Kristoff Height. So yun, hahanapin na natin yung block ah, twenty-nine. So ito, Kristoff Height na ito. O, hanap natin yung twenty-nine. Sana nandito na. So ito mga nakikita niyo yung kulay green na yan ay ah, Kristoff Height na. Ngayon, hanapin na natin yung block twenty-nine. Sana makita natin. So marami na ring residente rito. Yung kabi, oh, seventeen, seven, haba ng seventeen. Oh, ito ang ganda oh. Oh, galing oh. Wow. So, oh nga. Ate, magandang umaga. Saan dito yung ah, Block twenty-nine?
Wala na eh.
<laughs>